Arangkada na sa susunod na taon ang isang reality show kung saan masusubukan ng lakas, husay at determinasyon ng ilan sa mga atleta ng bansa. Si Rafael Bandayrel ng P T V Sports sa detalye.
Bibida ang mga lokal na atleta sa pinakabagong seryeng paparating sa susunod na taon. Ito ang Pinoy Strong one hundred, isang reality T V show na naglalayong ipakita ang pisikal na abilidad ng mga atletang Pilipino. Yan mismo ang sentro ng diskusyon sa pinakabagong edisyon ng Philippine Sports Writers Association o P S A Forum nitong Martes. Ang professional M M A fighter at twenty nineteen Southeast Asian Games gold medalist na si Mark Streigl ang magsisilbing host, co-producer at action director ng naturang palabas.
These kind of shows excite me, you know, these kind of reality competitive shows like American Ninja Warrior, uh, Physical one hundred, these kind of shows. And I think that we think that it's really uh, it's due time that we have this kind of content here in the Philippines.
Suportado ng Department of Tourism ang proyektong ito dahil maliban sa mga pisikal na challenges, tampok din dito ang kultura, tradisyon at iba't ibang tourist destinations ng bansa.
Department of Tourism is helping us identify the emerging destinations that we want to showcase to the world. We've, we've known Palawan, Boracay, they've been receiving awards, and uh, the D O T actually has now uh, seven thousand six hundred forty-two islands to showcase to the world.
Sa pangunguna naman ng Philippine Olympic Committee, idinaos na ang unang selection process ng serye sa Tagaytay nitong nagdaang weekend. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.